Dalawang babaeng agent, para maalis ang kanilang target, matapang nilang sinalakay ang kuta ng mayayaman. Ngunit sa oras na tumapak sila sa looban, isang patibong ang na-activate, naglabas ng buhos ng lasong karayom. Bumuhos ang mga karayom na parang mabangis na bagyo, pinilit ang dalawa na umiwas ng todo, umaasa lamang sa kanilang bilis. Nang mapagtanto nilang hindi magtatagal ang pagtakas, tumalon ang isa sa pinagmumulan ng mga nakatagong armas, tinatangkang durugin iyon gamit ang kanyang mga paa. Ngunit dahil sa sobrang dami ng mga nakatagong sandata, nanatiling nakapako ang kanyang kasama. Hindi makakilos ng mabilis, ibinalik niya ang mga karayom sa kanilang pinagmulan at matagumpay na napahinto ang marami rito. Akala nila tapos na, biglang bumaba mula sa puno ang isang figura, ngunit tinamaan ng pinuno sa baywang ng isang nakatagong karayom. Mabuti na lang, may suot siyang baluti kaya't hindi siya malubhang nasugatan. Determinado pa ring tapusin ang misyon. Inilabas ng pinuno ang kanyang panghuling sandata. Sa isang mabilis na ikot, inihagis niya ito, nagdulot ng pagsabog ng magbanggaan sa lasong karayom, nagpakalat ng di mabilang na piraso ng bakal. Sinamantala nila ang pagkakataon, gamit ang mga tipak na bakal bilang panangga upang makalusot sa natitirang sandata. Inisip nilang maaari na silang tuluyang makapasok sa kuta, ngunit biglang lumitaw ang napakaraming talim mula sa damo. Nakatapak dito ang pinuno ng huli na. Tumagos sa kanyang mga kamay at paa ang mga talim. Pinilit niyang tiisin ang sakit at tumalon papunta sa pader. Mabilis namang kumilos ang kanyang kasama, sumuporta gamit ang kanyang mga binti, kaya't nakaiwas sa pinsala. Sa sandaling iyon, parehong napagtanto ng dalawang ahente, na kakaiba ang mga nakatagong armas sa tahanan ng milyonaryo. Nagpasya muna silang umatras, nangangakong hahanap ng paraan bago muling subukan ang pagpaslang.